Tanggol, alam mo, napabilib mo ako.
Saan?
Ano na? Sinabi mo na magbabagong buhay ka na. Nakakalimutan mo lahat ng masasama mong nakaraan.
Siyempre naman. Alam mo nung lumaya ako, nagdasal ako dito sa Quiapo. At sinabi ko sa Mahal na Nazareno, magbabagong buhay na talaga ako. Kakalimutan ko na yung mga maling ginawa ko. At sana, sa pagkakataong to, makabawi ako sa pamilya ko. Lalong-lalo na kay nanay sa kay Lola. At sana lang, mapatawad pa ako ng tatay ko.
Tanggol, sigurado naman ako didinggin ka ng Poong Nazareno.
Bubbles, pwede sana samahan mo ako. Gusto ko sana magpahula eh.
Pahula?
Oo. Si Lola kasi umalis doon sa bahay namin eh. Eh, hindi ko alam kung nasaan. Gusto ko sana magpahula para malaman ko kung nasaan siya.
Tapos naniniwala ka sa hula?
Oo! Alam mo, kaming mga taga Quiapo, mga bata pa lang kami, naniniwala na kami sa hula. Kasi mga manghuhula dito, sila ang nagsasabi sa amin na magiging kapalaran namin. Ikaw din pwede ka magpahula.
Ayoko nga. Sasamahan na lang kita. Bahala ka magsayang ka ng pera mo.
Tara! Tiwala ka sa akin. Magaling to sa Aling Virgie. Lahat ng sinasabi nito, totoo. Alam ba marami nang yumaman dahil sa kanya?
Oo.
Hula kayo dyan.
Tignan natin.
Aling Virgie!
Oh, Tanggol! Nakalaya ka na pala.
Opo, nung isang araw lang po.
Oh, ba't nandito ka?
Eh, magpapahula po sana ako eh. Si Lola Tinding po kasi umalis sa bahay namin.
Bakit naman?
Nagkaroon po kasi ng hindi sila pagkakaunawa ni tatay.
O sige. Ang Lola Tinding mo, Tanggol, ay nasa maayos na kalagayan. Nagtatrabaho siya sa pinakamakapangyarihang tao.
Eh, kamusta naman po siya doon? At ligtas naman po siya?
Oo, maayos ang kalagayan niya pero medyo pinag-iinitan siya sa babae niyang amo. Pero huwag kang mag-alala. Wala namang masamang mangyari kay Aling Tinding.
Aling Virgie, 10 lugar ngayon ang lola ko. Nasaan po siya?
Nasa malayo siya. Hindi mabasa ng baraha ko kung saan ang eksaktong lugar. Pero huwag kang mag-alala. Magkikita pa rin kayo ng lola mo dito sa Quiapo.
Maraming salamat po, Aling Virgie. Ang importante po, alam ko na ligtas po siya.
Huwag kang mag-alala. Hayaan mo munang lola mo na makapag-isip. Marami lang pong siyang iniisip na problema.
Eh, ang inaalala ko lang po, hindi pa po niya po kasi alam na nakalaya na ako eh.
Ah, ganun ba? Patingin nga ng palad mo. Maganda ang palad mo, Tanggol. Lagpasan.
Aling Virgie, ano pong ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin, yayaman ka at magtagumpay. Pero marami kang pagsubok na haharapin bago mo makuha ang magandang buhay. Pero, teka, parang meron akong nakita. Babae na lihim nagkakagusto sa'yo.
Sino po?
Sino yung kasama mo?
Kaibigan ko po si Bubbles.
Siya yun.
Anong ako? Pinagsasabi mo? Sabi ko na sa'yo, Tanggol, hindi totoo yung mga pinagsasabi niya. Nag-aaksaya ka lang ng panahon sa kanya. Wala akong gusto kay Tanggol.
Watch FPJ's Batang Quiapo Year 1 on YouTube worldwide for free.